Okay, may blinking problem tayo. Ayan, oh. Patay sindi yung battery. Ayan. Ayan problema ng truck kaya napasugod dito. Ayun, tinisting ko dun sa may alternator. Ganun din. Kahit nakatanggal yung sakit, oh. Ayan, ginawa ko dito. Kinalas ko na lang yung ano, binaklas ko na yung alternator. May titingnan ako sa loob kung bakit eh, ganon. Kasi wala sa wiring yung problema. Kasi binunot ko na yung sakit. Ganon pa rin. Nagbi-blink pa rin siya. Kaya ito, binaklas ko na. Ayun. Napansin ko, natanggal yung kwan, yung carbon brush, maganda pa. Naputol yung wire. Uh-huh. Sabi ko, ito siguro yung problema. Kasi naputol yung wire ng carbon brush. Maganda pa yung carbon brush. Pero kinalas ko pa rin sa loob kasi may sisilipin pa akong iba. Eh, wala naman. Yun lang. Tinanggal ko muna yung ano niya, A B R niya. Kasi kakabitan ko ng carbon brush. Hindi na ako bibili ng carbon brush. Mayroon ako ditong mga luma na pinagpalitan na pwede pa. Yan, tiningnan ko pati yung slip ring niya kung may problema. Okay naman yung slip ring. Gagawin ko dito, aasain ko na lang to ng liha para makabit ko ulit. Okay. Ayan, tiningnan ko bakit natanggal yung ano, lumabas kaagad yung uh, carbon brush. Akala ko kung sumabit dun sa bearing paghugot ko. Pero hindi, talagang putol siya, yung wire niya sa likod. Kasi kung sumabit siya, dapat mababali siya. Pero hindi naman nabali. Ayan, kinalas ko na yung ano, tinanggal ko na yung wire niya na putol sa loob. Papalitan ko siya ng mga pinagpalitan ko na pwede pang carbon brush. Naputol yung carbon brush. Ay, yung wire ng carbon brush. Pero yung carbon brush niya buo. Yung wire lang sa likod. Ayan, hininang ko na. Tinanggal ko.
Okay. Pinalitan ko lang yung carbon brush na naputol. Pinalitan ko ng extra na carbon brush. Meron akong mga luma na sirang A B R. Kinuha ko yung carbon brush. Nilipat ko rito. Ayan. Kinabit ko na dyan. Hindi ko kinabit. Kasi yung ano, yung nato, naputulan ng wire na carbon brush, hindi na pwede ibalik kasi hindi na pwede idugtong. Baka bumitaw yung hinang. Kasi binabanat yun ng ano. Ayan, niliha ko na lang tong slip ring niya. Ayan, okay na yan. Pinalitan ko na ng carbon brush yan. Ayan, assemble ko ulit. Okay. Ito lang talaga yung ano nito, naging problema. Malalaman ko to mamaya pag eh, natesting ko na siya. Ito, bubuuin ko lang to. Tapos titest ko. Okay, malapit na matapos to. Inabot na ng dilim. Titesting ko na lang to. Ayan, kinabit ko na dito. Ayan yung ano, picture nung uh, ano, hindi ko na videoan yung pag-test ko dun sa clamp na ginamitan ko ng barina para mapaikot yung alternator. Okay na siya. Okay na. Yung umiilaw na test light pag umikot yung alternator, namamatay na yun. Ngayon, kikabit ko na to para matesting ko na dito sa katawan. Malaman ko kung magbi-blink pa. <clears throat> Sa mga nakapanood ng video ko na to, uh, basta nagbi-blink yung ano, yun palang problema. Bubuksan mo yung alternator, check mo yung mga parts niya. Mga parts niya sa loob kung merong uh, problema. Yung nakita kong problema, yung carbon brush. Naputol yung wire niya sa loob. Kaya nagbi-blink siya kasi yung bali yung nagkukunik na lang sa kanya yung spring. Yung spring kasi nagba-bounce bounce yun. Kaya nagkaroon siya ng patay sindi na charging. Nagbi-blink yung nagpapatay sindi yung battery sign sa dashboard.
Sa mga nakapanood ng video ko, pa-like na lang, pa-share, pa-subscribe na rin, tapos pakipindot na lang ng notification bell para pag may upload ako ma-update kayo. Uh, maraming salamat sa inyo sa nanood ng video ko hanggang dito, hanggang sa matapos. Malaking, malaking tulong sa akin sa pag-upload ko ng video yung mga comment nyo tsaka panood. Maraming salamat sa inyo.
Testingin na natin kung magbi-blink pa to. Nagbi-blink yung ilaw. Yan, nagbi-blink yung mga battery tsaka sa ano. Check natin. Start.
Eh, wala na. Kaya na lang natin na tumagal yung andar ko. Kasi kahapon nagbi-blink siya. Ay, nawala na yung blink. Nagbi-blink yung battery. Tayo natin. Ayan, nagbi-blink yan. Oh. Tsaka itong battery. Uh. Ayan, wala na. Kaya siya nagbi-blink kasi ewan ko ba, maganda pa yung ano eh, carbon brass. Naputol. Putol yung wire. Nakatago sa loob yun. Ba't naputol? Siguro ano yun, talagang konti na lang yung nakakabit na hibla ng wire niya sa carbon brass. Kaya pag tumagal siguro, pag tumagal umiinit siya. Siyempre pag umiinit, pag ilang hibla lang yung kumakapit, mapuputol siya dahil dumadaan doon yung ano eh, nag, uh, gumagawa ng kuryente, nagki-create ng kuryente yung dalawang carbon brass na yun, supply yun ang galing sa rotor eh. Kumakapit yun sa slip ring.
Yan, okay na.
Ayan, okay na siya. Nawala na yung blink. Yun lang yung problema guys, yung uh, carbon brass. Carbon brass niya na putol yung wire. Kaya nag-loose connection. Pa sala maraming salamat sa panonood nyo. Pa pag nakarating kayong panood hanggang dito, pa-like na lang, subscribe, pa-comment kung may ma-comment kayo. Uh, maraming salamat sa inyo sa panonood. Uh, God bless. Sana ma-subscribe nyo ako. Maraming salamat. Dito lang, hanggang dito na lang yung ano, yun lang problema, yung carbon brass. Okay, ayos.